Isang isla sa Zamboanga del Sur, ginawang tapunan ng mga inaabandonang aso. Ang nangyari sa mga aso, alamin. Butot balat ng matagpuan ang nasa 20 aso sa isang isla sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Ang islang ito, ginawa na palang tapunan ng mga inabandonang aso. Ano nga ba ang nangyari sa mga aso rito? Alamin natin. Sinikap ng Animal Welfare Group na Animal Kingdom Foundation o AKF na mapuntahan ang Dao Dao Island matapos makatanggap ng ulat tungkol sa mga itinapon na aso sa lugar. Makalipas ang ilang araw na pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, narating nila ang isla kung saan nadiskubre ang mga payat at gutom na aso. Ayon sa kapitan ng barangay Poloyagan na si Jimmy Osing, walang nagbabantay sa isla kaya doon iniiwan ng mga residente ang kanilang mga aso na ayaw na nilang alagaan. Sa kabutihang palad, nasagip ng AKF ang lahat ng mga aso sa isla. Napacheck up na rin nila sa veterinaryo at bagamat dehydrated at anemic ang mga hayop, wala silang malalang sakit. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng AKF at ng kanilang partner Animal Welfare Group ang mga aso. Iginiit naman ng AKF na iligal ang pag-aabandona sa mga hayop, labag ito sa Animal Welfare Act na may parusang pagkakakulong at multa. Kaugnay nito, magsasagawa ang AKF at ang lokal na pamahalaan ng educational campaign sa mga kalapit na barangay sa Dao Dao Island hinggil sa tamang pag-aalaga sa mga hayop. Sa iyong palagay, ano ang dapat gawin sa mga taong nangaabandona sa kanilang mga alagang hayop? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.